For good na po, pwede pong mag-apply sa ating loan program, ang ating E D L P. Opo.
Opo, Ma'am Kaz. So kung magpo-for good ka na po, hindi ka na po pwedeng magbayad ng O W A membership. Ang requirements po sa pag, uh, pag pagkakaroon ng O W A membership, kailangan meron po tayong valid kontra-, kontrata.
Hmm. Tama. Ah, yung kontrata.
Kung magpo-for good na po tayo dito sa Pilipinas, ibig sabihin, hindi na po natin marerenew ang ating O W A membership.
Yun. Mm-hmm.
Rin pong idagdag dun sa inquiry ni Sir Federico about sa mga O F Ws na nag-for good na dito sa Pilipinas. Uh, pwede nyo pong apply, applyan yung loan assistance po ng O W A.
Karamihan ng mga O F W, isa na ako doon, ano ba yung mga benepisyo na makukuha namin once na kami mag-for good na sa Pilipinas? Sabihin natin, uh, gusto ko na mag-retire bilang isang O F W, gusto ko mag-put up na ako ng negosyo. Ano ba yung mga benepisyo na makukuha namin? Ano yung, ano yung um, mapakinabangan namin sa tagal namin maging abroad? Ano maitutulong ng uh, O F W program na yan galing sa gobyerno? Sige, panoorin po natin yung video kasi ang O W A, sobrang-sobra daming programa. Kaya karamihan sa mga O F W nalilito, ano ba yung ano ba yung para sa amin? Okay, sige, panoorin muna natin yung video ni Sir Alvin. Uh, magbibigay na rin po tayo ng reaction at opinion related po dito sa video. Okay? So sa mga O F W, makinig po kayo ng maayos.
Sa video na ito ay malalaman nyo ang mga benepisyo ng mga O F W, lalo na yung mga magfo-for good na sa Pilipinas at yung mga matatanda na or may mga edad ng O F W na uuwi na sa Pilipinas dahil nga meron ng sakit. At tanong ng karamihan kung meron daw ba makukuha sa O W A. Ang sagot guys ay yes, meron kayong makukuha sa O W A kagaya na lang ng
Oo, karamihan sa atin talaga mga O F W, lalo na pag matagal na po kayong kasambahay, okay? Expose po kasi kayo eh. Lalo na sa mga kinakain, tapos hindi yung tamang oras, tamang uh, pagkain. Kaya pag tumanda na tayo, nagkakasakit na tayo. So akma po to sa atin mga uh, idol.
medical assistance, livelihood program o kaya naman ng loan program ng O W A. At ang unang hakbang para malaman mo ang benepisyo na makukuha mo ay magsadya sa pinakamalapit na O W A office sa Pilipinas or sa lugar nyo para ma-evaluate ka nila para malaman kung saang programa ka
Ayan, so maganda yan ha, maganda, narinig nyo ba? Kayo po yung magsadya sa opisina ng O W A. Personal, uh, kasi sa comment po kasi, ang dami nagko-comment, wala daw nakukuha, ang daming programa, so nalilito sila. Para mas maganda kabayan, kasi magkakaiba po kasi yung uh, tawag dito, maibibigay sa'yo. For example, ito yung loan para sa'yo, ito yung ganito, kasi depende po sa status nyo bilang isang O F W. Okay? So sana personal po kayo uh, pumunta sa O W A office para sure ball po talaga kayo.
kwalipikado.
Pwede din po kayong mag-visit dito sa aming O W A Regional Welfare Office two upang sa ganon makapag-fill up po tayo ng O F W profile sheet para po makita natin kung saan po kayo kwalipikado.
Minsan, naiintindihan ko rin ang ibang O F W na nagrereklamo o nagsasabi na wala naman daw nakukuha ang benepisyo sa O W A kapag umuwi sa Pilipinas or kapag nag-for good na. Pero hindi naman sila nagpapasa ng mga requirements or pumupunta sa kahit saang O W A office. Pero guys, kung may pagkakataon kayo ay pwede kayo pumunta sa pinakamalapit na O W A office dyan sa lugar nyo sa Pilipinas. Sa mga nakapagpasa na ng mga requirements or ng mga documents at sinabihan kayo na tatawagan na lang pero medyo matagal na at wala pa rin tumatawag, ay pwede nyo na sila sadyain sa mismong opisina.
Hello po ma'am, pwede na lang
So may dagdag ko lang yung sinabi ni Sir Alvin, mas maganda personal ka. Ngayon, tatanungin nyo po yung O W A staff, ano ba yung pwede kong applyan na program? Para, para isang ano lang po kayo, para pagpunta kayo, alam nyo na kung ano yung requirements nyo na kukunin. Okay? Sasabihin nila, oh, sige, ito, tatanungin ka, status mo, ilang taon ka na sa O F W, okay? Ilang taon kang active sa O W A, ganyan, ganyan. So, kukunin yung information mo. So, ngayon, uh, staff po yan mga yan, alam nila kung ano yung karapat-dapat na programa para sa'yo. So ngayon, ito sasabihin sa'yo, oh, sige ma'am, ito po yung inyong requirements, akma po yan dito sa iyo. So ito po yung requirements. Okay? So malinaw para, para hindi na po kayo malilito kasi iba-iba po kasi yung mga requirements ng mga programa ng O W A. Okay? Kahit ako naman nalilito sa umpisa. Pero kung intindihin niyo po mabuti, sobrang daming programa, kaya hindi mo alam kung ano yung programa. Kaya sila na mismo mag-advise sa'yo, ito yung para sa'yo. Kasi uh, alam na nila yung information mo o yung status mo bilang isang O F W. Sige po, tuloy lang natin mga idol.
na lang po bang pumunta dyan sa O W A Tuge? Kasi ang sabi tatawagan na lang po yung number ko pero wala pang tawag sa akin. Nasa akin na po yung requirements na pinapakuha. Ma'am Rodeline, ikaw ba ay nag-apply po ng aming program? Ah, kung saan po kayo nag-apply or kung saang office po kayo malapit, pwede naman po kayong bumisita.
So ano nga ba ang pwedeng matanggap na benepisyo ng mga O F W na nag-for good na? Unahin muna natin yung mga nakatapos ng kontrata at nag-final exit na pauwi sa Pilipinas. Marami ding nagtatanong kung pwede pa daw ba i-renew ang O W A membership kahit mag-for good na sa Pilipinas. Panoorin nyo ito.
Kung sakaling for good na, pwede pa rin ba magbayad para lang maging active?
Yan, magandang tanong to, ano? Isa sa mga ano ko rin to, eh, gusto ko rin itanong kasi may mga nagtatanong sa akin kung pwede ba para continuous yung ano nila O W A active na hindi na sila O F W. Ito, ito na po yung sagot mga idol.
Pag for good na po, pwede pong mag-apply sa ating loan program ang ating E D L P. Opo.
Opo, Ma'am Kaz. So kung magpo-for good ka na po, hindi ka na po pwedeng magbayad ng O W A membership. Ang requirements po sa pag, uh, pag, pagkakaroon ng O W A membership, kailangan meron po tayong valid kontra-, kontrata.
Mm. Tama. Active kontrata.
Kung magpo-for good na po tayo dito sa Pilipinas, ibig sabihin, hindi na po natin marerenew ang ating O W A membership.
Yun. Mm-hmm.
Rin pong idagdag dun sa inquiry ni Sir Federico about sa mga O F Ws na nag-for good na dito sa Pilipinas. Uh, pwede nyo pong apply, applyan yung loan assistance po ng O W A.
So sa mga nag-for good na at nakatapos ng kontrata at wala naman naging problema sa ibang bansa at matagal kang nagtrabaho sa abroad, ay qualified kayo na mag-apply ng O W A loan mula one hundred thousand pesos hanggang two million pesos. Pwede kayo magsadya sa pinakamalapit na O W A office sa inyo. So ano naman ang matatanggap ng mga O F W na nagkaroon ng sakit sa ibang bansa at umuwi na sa Pilipinas for good? O kaya naman yung mga O F W na pinauwi muna para ipagpatuloy ang gamutan sa Pilipinas at pinauwi muna ng kanilang employer para magpahinga.
Eto naman mula kay Ma'am Joylene Ladia. Ma'am, good afternoon po. Mag-a-ask lang po ako. Kasi nagkasakit po ako, naoperahan po ako dito, at tuloy-tuloy pa rin ang medical ko pero pauwi na po ako this October. Ano pong tulong ang pwede kong makuha sa O W A? Or pwede ko po bang ituloy dyan sa Pinas ang gamutan na wala po akong gagastusin? Ma'am Joylene Ladia, meron po tayong medical assistance. Ang maximum po nito ay twenty thousand. Kung active O W A member pa po kayo, pag uwi nyo po dito, pwede nyo po siyang applyan para, ah, magkaroon po kayo ng twenty thousand na assistance sa inyong sakit. Isa po akong distress na O F W na nag-for good. Hanggang ngayon, wala pa akong trabaho dahil nagkasakit po ako. Paano nyo po ako matutulungan, ma'am? Salamat po.
Yes, Ma'am Kaz. So, according to Ma'am Mirna Tamayaw, nagkakasakit po siya. So, pwede din po tayong mag-apply ng medical assistance sa O W A uh, as long as active O W A member pa po
Kung napapansin nyo guys, uh, lagi nilang sinasabi, active po tayong O W A member. So, while nandito po tayo sa abroad, makisuyo po tayo sa ating pamilya na maghulog. Alam ko, one thousand four hundred po eh, in just two years eh. Alam ko, tama. I-correct niyo ako kung mali ako ah. Para at least maituturing pa rin tayong active O W A. Kasi mahalaga po ito guys, katulad nito, yung mga tanong ng mga kapwa nating O F W, nagkakasakit. Ngayon mag-a-apply sila sa medical, ano, uh, kukuha sila ng medical assistance sa O W A. So ang hinahanap, isa sa mga hinahanap ng mga O W A, okay, mga staff, which is yung active ka as O W A members. Sige, tuloy lang po natin.
po kayo. Pwede po kayong mag-visit dito sa O W A Regional Welfare Office two upang sa ganon matu- matugunan ang inyong concern at ma-pre-evaluate po namin kayo at ma-turn over po, pa po namin kayo sa, sa livelihood assistance po ng O W A or ng O W A N R C O po.
Kaya,
And we're back in third quarter planning. Adams is quarterbacking this project, and she is looking pretty tired, Jill.
She's stuck, Bill, and that deadline is looming.
It
uh, lalong-lalo na sa mga kabayan po natin na nasa abroad pa sa ngayon na nagtatrabaho, huwag po natin kalimutang i-renew ang ating O W A membership dahil kapag O W A member ka, ikaw ay protektado.
Paano naman mag-apply ng livelihood program para sa mga O F W na hindi na kaya magtrabaho or bumalik sa abroad dahil nga may edad na?
Ma'am, sir, ask ko lang po. Kakauwi ko noong November twenty twenty-one, gusto ko po sanang bumalik sa abroad pero nahihirapan na po ang edad ko, fifty years old na po ako. Kaya po gusto ko na pong mag-for good. Ano pong pwedeng applyan na, applyan na assistance po? Ma'am Lilia, pwede po tayong mag-apply ng livelihood assistance. Uh, pwede po kayo, kung saan po malapit na O W A, pwede po kayong mag-visit.
So, laging unang nababanggit ng mga taga-O W A guys na dapat magsadya muna kayo sa pinakamalapit na O W A office dahil may guidelines sila tungkol dito or para dito. Dahil para magawa nila kayo ng assessment or ng evaluation para malaman nila kung saan programa kayo kwalipikado.
Ayan, so sana maintindihan nyo. Guys, hindi pa ito tapos, ha? Hindi pa ito tapos. Ang pinopoint ko lang dito, uh, by the way guys, kung hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and then share this video. Maraming salamat. Malaking maitutulong na po sa akin. And focus din po ako sa pagko-content about sa O F W. Kaya kung ikaw isang O F W, dapat lagi po kayong nakasubaybay para alam nyo yung mga bagong update ng mga O F W. At kung hindi ka pa nakasubscribe din kay Sir Alvin Alves, subscribe nyo, uh, subscribe nyo po. Si Idol, marami pong uh, alam uh, related po dito sa O F W. Tuloy po natin.
Dahil guys, pwera dyan ay napakarami pang programa ang O W A. Iilan lang yan sa napakaraming programa ng O W A para sa ating mga O F W kapag umuwi na sa Pilipinas.
Mula naman kay Ma'am Leia Lasiste Lorenzo. Ma'am, sir, good afternoon. Ask lang po if eligible, eligible po ba ako sa livelihood program. May makukuha po ba ako? Kakauwi ko lang po galing Macau. So from uh, kay Ma'am Leia Lorenzo, uh, maaari niyo po kaming i-visit, ma'am, dito sa office para ma-verify namin ang inyong membership at kung at para ma-assess din po namin kung qualified po kayo para sa uh, livelihood assistance. Kasi meron po tayong mga sinusunod na guidelines para po dito. Kung mga Kung kayo naman po ay finished contract at nag-for good na dito sa Pilipinas at hindi naman kayo distressed, uh, displaced or undocumented O F W, uh, pwede po kayo sa loan assistance.
Kaya guys, ay dapat lagi tayong active member ng O W A dahil insurance din natin itong mga O F W habang nagtatrabaho tayo sa iba
And kung tatanungin niyo naman sa akin kung paano magbayad sa O W A, siguro sa next video, isi-share ko po sa inyo, okay? Tayo, naghahanap tayo ng mga kapwa ko ring O F W na pwede mag-share, makatulong po sa inyong O F W para mas lalong maintindihan niyo po. Kasi iba-iba po kasi yung concern ng mga bawat O F W, okay? So, sa next video, hanap tayo para at least uh, kung paano ba magbayad, okay? Kahit nandito tayo sa abroad, okay? Sa next video po natin abangan, tuloy po natin.
ibang bansa para may makuhang benepisyo ang pamilya natin just in case man may mangyari sa atin. So ayun guys, sana may nakuha kayong idea at sana nakatulong ang video na ito sa inyo.
Ayan, so maraming salamat Sir Alvin at saka sa lahat ng mga O F W. Ah, yan lang naman ang gusto ko maano dito eh, ma malaman, no. Katulad nyo rin ako guys, isang O F W. Nahinayang lang din talaga ako doon sa mga matagal na twenty years more than. So ayoko dumating sa point na twenty years. Ako ten years. So ayoko dumating sa point na umabot ako ng ganyan na walang nakukuha. So ngayon pinupush ko na yung sarili ko, uh, pinupush ko na rin yung uh, sarili na makapag, uh, alam mo yun, makapag-avail tayo ng mga O W A program at saka ipupush natin yung mga dapat benepisyo para sa ating O F W. So mag-iingay po tayo dito sa social media uh, para po sa atin. Kasi ang hirap din kasi mag-for good, magkasakit tayo, tumanda na tayo bilang isang O F W na wala naman tayong na, na, napala sa gobyerno. So hindi sapat sa akin yung tawagin ng bilang bayani kung uh, wala naman tayo nakukuha. So maraming program, di ba? Pero sabi nga, maraming nagsasabi na sobrang taas po ang mga requirements. Ang daming requirements pala. So, yun naman, wala naman pong masama. Again, uh, visit po kayo sa O W A. Ako, ganun din yung gagawin ko pag uwi. Bisita po tayo sa O W A. Uh, siyempre, sa ten years natin, I'm sure mayroon pong programa para din sa atin. And I hope, ang, ang tip ko lang naman sa inyo, once na nakakuha po kayo ng uh, program, let's say loan, okay, gamitin niyo po sa magandang uh, adhikain, magpunta po kayo ng negosyo para at least napapaikot niyo po yung pera. Kasi ang hirap po, pag tumanda na tayo, hindi, hirap na po tayo makabalik sa abroad. Lalo na kung nasa edad ka na ng forty pataas, kasi yung mga agency hindi na rin, actually hindi naman namimili, pero karamihan kinukuha talaga medyo nasa thirty pa. Eh, di ba? So, yun lang naman. Uh, share this video guys, kung hindi ka pa nag-subscribe, uh, subscribe nyo po kasi marami pa ako i-share po sa inyo. Again, focus po ako dito sa uh, O F W content and just one month pa lang po ako dito. Kaya ako, nag-aaral po ako hang, para makatulong pa rin po sa inyo. Okay, yun, umagang umaga, maghatid ako ng mga alaga ko. So, feel ko rin po kayo, isa din po akong O F W. Pareho-pareho po yung hinaing natin, yung plano natin, makauwi for good na masaya kasama ang pamilya. See you in my next video. God bless and bye-bye.